Yo, yo, yo! Mega love shout out po sa inyong lahat mga idol. Ayan, pinasok po kami ng tubig baha dito sa bahay. Ayan po sa may CR namin. Diyan po dumaan yung tubig. Mayroon kasing bitak dyan sa may gilid. Kaya pag umapaw po yung kanal at pag sobrang lakas ng ulan, pumapasok po yung tubig dyan. Tapos dito po ito sa may lababo namin, oh, pinasok din po ng baha dito. Ayan. Kasi umapaw na rin po yung kanal kasi talaga, tapos hindi na rin makadalo yung tubig, kaya ayan, hindi makaagos, kaya dito na stock up na yung tubig dito sa amin. Tapos pumasok na rin po dito sa loob ng bahay namin. O, ayan po si wifey naglilimas po ng tubig baha dito. Ayan. At sira-sira na rin yung linoleum namin kung mapapansin nyo po. Ayan, so after nito, tatanggalin ko rin yung linoleum na yan kasi para matanggal lahat ng tubig at kailangan na rin talagang mapalitan kasi sira-sira na rin yung linoleum namin dito sa loob ng bahay. So isa na rin talaga sa reason siguro to para mapalitan, pinasok po ng tubig baha dito. Ayan po, oh, sobrang lakas po ng ulan dito sa labas mga idol. Actually medyo mahina na yan, kanina talaga sobrang lakas yan. Ayan, si YP, oh, patuloy yung paglilimas ng tubig. Grabe, parang ano, sa tinagal-tagal namin dito, parang pangalawang beses pa lang to dito na pinasok kami ng tubig dito sa loob ng bahay. Kahit gaano kalakas yung ulan, hindi to pinapasok dito. Ngayon lang talaga kasi talagang sobrang lakas. Kung kanina talaga dito ano, sa Muntinlupa, napakalakas talaga ng buhos ng ulan, biglaan. Kaya siguro na-stock up lahat ng tubig sa kanal. Tapos pumasok na dito sa loob ng bahay. Pati kapitbahay namin, baha din doon sa kanila, naglilimas din sila. Yan mga idol, oh. So yan, magdoble ingat lang tayo sa baha. Kasi syempre yung ano, yung mga ihi ng daga, leptospirosis yung abutin natin, kaya doble ingat tayong lahat mga idol. Alright.
Uy.
<laughs>
Uy.
Gago, anong ikakaway kita dito?
Oh, limas, limas, limas muna. Baha, lakas ng ulan. <laughs> Pati yung bahay namin, first time inabot ng baha dito sa amin. Grabe, sobrang lakas ng ulan. <laughs>
Update po tayo mga idol. So ayan, nalimas na po namin lahat ng tubig na pumasok dito sa bahay. At ayan po, so kanina kung mapapansin nyo, mayroon pang linoleum. Ngayon tinanggal na po namin lahat ng linoleum kasi medyo sira-sira na rin at palitin na rin talaga. Kaya tinanggal na po namin lahat. Ayan po. So almost 3 hours din namin tinrabaho bago natapos. Yan, so kakatapos lang din po namin mag-mop dito at continue pa yung pag-ayos namin ng mga gamit namin. Ayan po, at sana hindi na po umulan ulit ng malakas. <laughs> Grabe.
Ngayon lang kami naka-experience na ngayon lang din pumasok dito sa bahay namin yung tubig na ganun. Buti na lang walang pasok kaya naayos namin kaagad. Alright. <laughs> So ayan, mag-iingat po tayong lahat mga idol sa mga kapwa ko rin motorista na bumabiyahe pa sa mga oras na to. Mag-ingat po tayo sa ulan, mag-ingat po tayo sa baha. Yan. Doble ingat lang tayo sa pagbiyahe natin mga idol. At thank you so much for watching guys. At ride safe po sa ating lahat. Alright. <laughs>
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands look on.